Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Di ga raga, nabanggit ko na sa iyo ang tungkol doon sa bonus na almost eighty euros. Alamin natin kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin yan nadating. Tuloy pa ga na matatanggap ang bonus na iyan noong mga mayroong carta dedicata a te? Totoo ga yung plano ng gobyerno na bago matapos ang taon na twenty twenty-three ay darating na yung bonus benzina at mayroon pang karagdagan? Dahil ngayon ay uh, November thirty, twenty twenty-three, mayroong dalawang updates na i-remind ko sa iyo Raga para na sa gayon ay maiiwasan yung uh, maling diskarte. That way ay makakatanggap ko ulit ng bonus ngayong uh, December twenty twenty-three. At yung isa naman ay para maiiwasan mo na ikaw ay magkaroon ng alalahanin o problema più avanti. Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo! Today ay November thirty, twenty twenty-three, i-remind lang kita raga na domani ay start na ulit ng click day para sa bonus trasporti na up to sixty euros. Maaga ulit ang simula ng application online mula eight A M, December one, twenty twenty-three, bukas, doon pa rin sa official website ni Bonus Trasporti. Dating gawi, meron ulit na pila, lalo pa ngayon na ang nakalaan na laang ay yung mga voucher na hindi nagamit o yung mga labis na bumalik doon sa pondo. Dahil diyan ay pihong very limited na laang yung pondo at iilan na laang ang makaka-avail. Kaya raga, good luck sa iyo. Sana ay makasama ka doon sa mga makakakuha ulit ng bonus trasporti. Pero dapat na ari ang iyong tatandaan raga ha, kasi baka ikaw ay magkamali ng uh, diskarte na gagawin. Ikaw ay huwag magkakarga ngayon para sa abonamento mo ng December. Dapat na ikaw ay magkakarga simula sa December one and onwards para na sa ganun ay magagamit mo yung bonus. Dahil kapag ka ikaw ay uh, nagkarga prima o kaya naman ay O G, ibig sabihin ay hindi mula sa December one ka nagkarga, alora yung bonus na makukuha mo, yung voucher na makukuha mo online, although ikaw ay nakasama doon sa naka-avail, hindi mo rin magagamit yan. Hindi mo rin magagamit yung bonus trasporti. Kaya tandaan ulit ha, kailangan kung ikaw ay magkakarga ay mula December one and onwards. Para na sa ganoon, yung uh, kukuhanin mo na bonus, bukas, December one, yan ay magagamit mo. I suppose, Raga, na kung ikaw ay dati nang nakakakuha ng uh, bonus trasporti, ikaw ay nakakapag-apply na niyan, dapat ay alam mo na ang diskarte na iyan. Para na sa gayon ay maiiwasan yung pagkakamali. Ang sunod naman na important update ngayong uh, November thirty, twenty twenty-three ay regarding naman sa Dichiarazione dei Redditi. Gaya ng announcement ni Agenzia delle Entrate last uh, September eighteen, twenty twenty-three, ang deadline para sa pagpa-file ng Modelo seven thirty twenty twenty-three ay noon pang October two, twenty twenty-three. Samantalang para naman doon sa filing ng Modelo Redditi o yung tinatawag dati na Modelo Unico, pati na rin yung uh, Modelo Redditi Correttivo del seven thirty, ang deadline naman yan ay today, November thirty, twenty twenty-three. Siyempre, yung mga exempted doon sa pagpa-file ng Dichiarazione dei Redditi o yung uh, ang kanilang uh, reddito ay mas mababa sa eight thousand dahil nandoon sila sa no tax area, ibig sabihin wala silang deadline na kailangan na hahabulin. Eh paano naman kapag kailangan pala na mag-file ng Dichiarazione dei Redditi tapos ay hindi nakapag-file, nalampasan na nung deadline na November thirty, ano ang option na maaaring gagawin? Mayroon pang additional na up to ninety days na inilalaan para makahabol doon sa filing ng Modelo Redditi. After ng deadline na November thirty, twenty twenty-three, ang huling deadline, yung sunod na deadline na ay sa February twenty-eight, twenty twenty-four. Pero dahil sa late filing na, late na yung uh, submission na gagawin after ng uh, deadline na November thirty, magkakaroon na ng multa na twenty-five euros. Pero just in case na mayroong uh, reembolso, yung uh, multa, yung penalty na twenty-five euros ay pwede na i-offset para hindi na babayaran. Doon sa mga nakaraan ng mga vlogs, ilang beses na nating na-explain, marami na tayong mga vlogs na ginawa, sinabi natin doon kung ano ga yung mga consequences, ano ga yung mga mangyayari, ano ga yung mga penalty, case-to-case basis kapag ka kailangan pala na mag-file tapos ay hindi naman ginawa yung pagpa-file ng Dichiarazione dei Redditi. Ngayon naman, ang pag-uusapan natin ay yung inaantay ng marami, yung tungkol doon sa bonus benzina na almost eighty euros. Gaya ng alam na natin, yung mga nakatanggap ng Carta Dedicata a Te, yung tinatawag din ng iba ng Carta Risparmio Spesa o Bonus Spesa, tapos yan ay na-activate nila, ibig sabihin ay nagamit pang Spesa, mayroon pang aasahan na darating na bagong rikarica na almost eighty euros. Yan ay nakapaloob doon sa Decreto Energia at ang allotted na budget diyan ay one hundred million euros. Supposedly, yan dapat ay naipamigay na. Pero until now, gaya ng alam natin, ay hindi pa. Hindi pa inaipapamigay dahil hanggang ngayon din ay hindi pa sila naglalabas, wala pang Decreto Attuativo. Ang isa pa sa dahilan ng delay ay kung magkano ga talaga yung additional amount na matatanggap. Tanda mo pag-araga na ang Carta Dedicata a Te, yan ay dapat na na-activate hanggang noong September fifteen, twenty twenty-three. Alam natin na mayroong mga nakatanggap ng Carta Dedicata a Te, pero hindi naman yan nila na-activate kasi nga hindi nila yan nagamit. Sila ay nalampasan ng deadline na September fifteen, twenty twenty-three. Iba-iba ang dahilan. Mayroong iba na kaya daw hindi nila na-activate yung kanilang karta dahil hindi mismo nila naretiro sa posta yung karta. Yung iba naman, hindi daw alam ang PIN, kaya hindi nila na-activate yung kanilang karta. Dahil diyan, yung mga karta na iyan na mayroon dapat na laman na three hundred eighty-two point five zero euros, tapos yan ay hindi nagamit, alora, yung pera na iyan ay babalik ulit doon sa pondo. Yung total amount na bumalik na pera doon sa pondo, yan ay ibibigay ulit doon sa mga mayroong carta dedicata a te na na-activate nila yung kanilang karta. Bali, ang mangyayari, yung total na pera na bumalik doon sa pondo, yan ay paghahati-hatian ulit nila. Noon pang October twenty twenty-three ay inaasahan na nagagawin yung monitoring para malaman kung ilan ga na karta yung hindi na-activate at kung magkano ga yung pera na bumalik sa pondo. Pero until now ay wala pa silang nilalabas na info tungkol diyan. As per estimate, kapag ka nalaman na yung total amount ng pera na bumalik doon sa pondo para doon sa mga karta na hindi na-activate, tapos ay idadagdag pa yung budget na one hundred million euros na yan naman ay nakapaloob doon sa Dekreto Energia, inaasahan na ang amount na matatanggap ulit yung bagong ricarica para doon sa Carta Dedicata a Te ay more or less eighty euros. Tandaan mo raga ha na ang bagong ricarica para dito sa Carta Dedicata a Te, yan ay pwedeng gamitin hindi lang pang ispesa dahil pwede rin na gamitin pambili ng abonamento para sa trasporto publiko lokale at saka pambili ng benzina. Dahil sa hinihintay pa rin hanggang ngayon yung ilalabas na Dekreto Attuativo, hanggat hindi yan inilalabas, hindi pa malalaman kung magkano ga yung exact amount na iririkarica ulit, yung bagong ricarica. Hindi pa alam at saka hindi pa rin malalaman kung kailan ga yung exact na date na darating yung bagong ricarica para sa Carta Dedicata a Te. Pero base doon sa plano, doon sa hangarin ng gobyerno, kailangan na maibigay ang bagong bonus na iyan doon sa lahat ng mga beneficiaries bago matapos ang taong twenty twenty-three. Kaya raga, mag-aabang lang tayo muna ngayon. Hayaan mo, babalitaan ulit kita. Kaya nga importante, makasakali na hanggang ngayon ay hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, sana mag-subscribe ka na, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din din sa aking uh, Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong mo sa akin raga kapag ka na-share mo din sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!